Kawawa, oh, namamaglakad. <laughs> Nasira yung sasakyan namin. Tumirik. Kaya ngayon lakad kami lahat. Tatawid tayo. Doon sa kabila. Kabila. Tawid muna tayo, tawid. Kawawa. <laughs> Kawawa ang mga mama. <laughs> Kaya maglakad. Ta, malaki pala yan. <laughs> Kawawa. Sigawan na. Nagsisigawan na sila mga kabalogs. Sasakay kami papuntang Pacita, isang jeep kami. Dose piraso kami. Ang traffic na oh. Tawid kami. Isang jeep. Kailangan sabay-sabay tayo sumakay. Isang jeep lang tayo kasi isa lang namamasahe sa atin. Di ba, kabalogs? Ano pala? Hoy. <laughs> Ano, lalakad tayo kaya wala kasi ang service natin. <laughs> Okay, thank you mga kabalogs. Thank you, thank you, thank you.